Yo, what's up mga kagrasa? Uh, magandang araw sa ating lahat, uh, kung saan man kayo naroon. So for today's video ay ating gagawin ang isang forklift. Uh, brand nito ay T C M. So ayan, ang problema pala nito mga kagrasa, ayaw nang umabante. Ayaw nang lumaban, puro na lang paatras. So ayan, tinitesting ko dito is reverse. Ayan, kahit anong gawin natin, ayaw talaga. Abante, paatras. So ano nga pala to, ang ano nito, ang transmission nito is automatic. So ayaw kasi umabante. So nung una, chinik ko yung uh, langis, nagdagdag ako ng langis para wala pa rin. Ito ay chinik kong maigi dahil uh, napakahirap pa naman nito sa ganitong trouble.
Ge.
So wala nang paligoy-ligoy pa, diretso na tayo sa ating aming gagawin. Mag-overhaul tayo ng ating transmission.
Ge, taas.
So ito ah, bago natin mahugot yung transmission, so kailangan muna natin ibaba yung makina.
Hop, taas mo, taas. Hop, hop, hop.
So ayan, mabuti at mayroon tayong isang spare na forklift. So shout out pala kay paring Romeo, yung operator natin. So ito ah, tanggal ko na yung ating transmission, tataas na lang.
Baba mo konti. Baba.
So ito, medyo nahihirapan pa talaga, umikot pa, hindi pa nakumpisa. So habang tinatanggal ko pala yan mga kagrasa, uh, shout out pala kay uh, Arnold Garcia.
Ge. Sige lang.
Salamat kagrasa, maraming maraming salamat sa suporta kay W G M Official, uh, Kungkoy's Mix Vlog.
Ge, taas.
O, suportahan natin si paring Jojo Quintlan sa kanyang YouTube channel na Kungkoy's Mix Vlog. W G L kay John Steel fifty, John Mechanic Vlogs. Alright. Kay uh, Orlando Mosqueda Junior, Alvin Aurea, uh, kay Wilbert Aguilato, sa mga ano natin dyan, sa mga kagrasa natin dyan na walang sawang sumuporta.
Ge. Tingala mo konti, pre. Tingala, tingala. Yan. Hop, ya atras.
Ayan po na naman,
So yun, nandito na naman yung isang kasama ko na napakakulukoy.
naman po.
Puro pang-aasar nito si Sunny Boy.
May matutunan o makakasira ng truck.
Shout out kay Sunny Boy. So ito ay nahugot na rin sa wakas, nabunot na yung ating engine.
Yan po tayo, shout out Kagrasa!
Kabingwit na naman.
May bago ka na namang pag-aaralan.
C two forty nga pala yan mga kagrasa.
Ito ilalagay yan.
So bago natin mailabas yung transmission, na uh, dami mo nang tatanggalin. So ayan, kita nyo dito, naiwan na yung transmission.
Ge, taas mo, pre.
Ah, yan lang yung pakay natin.
Tandaan lang.
Kaya yung makina, dito muna yon.
I-atras mo papunta roon, na puwit.
So dito ay uh, duguan ako ng itim dyan.
Sagad, sagad.
Ayan, hinuhugot ko na yung buong ating transmission, uh, ito yung gearbox.
Yan, oh. Sige. Sige. Oh, dito pa. Sige.
So ayan, mabigat kasi yan, saka masikip.
Oh, taas.
Pagka ganito, hydraulic kasi yung hydraulic equipment yung mga gagawin, talagang kahirapan at saka ano yan, sensitibo.
Sige, taas.
So kailangan uh, uh, maibalik natin ng maayos yan.
Sige.
Hindi po pwede rito yung alatsampa dahil uh, maraming trabaho. Kung sakaling bumakjab man, eh napakaraming gagawin bago mo ma-solve uli. Kailangan pagka gumawa tayo ng mga ganito is siguraduhan talaga. So wala namang perpekto, uh, sana uh, makikisama. So ayan, naibunot na natin yung ating transmission.
Ew.
So ayaw na siyang umabante. Ang, ang tingin ko rito mga kagrasa, wala nang lining. Uh, pudpud na yung lining dahil uh, okay naman yung pump natin, gumagana. So ayaw na talagang umabante.
Sige pa.
So dito, sintinsya na natin, katayin na natin yan.
Tansuan muna kay.
So mabuti at nandito si Uncle Jonathan Balili.
Hindi na ko pinupukpok yan ko, ayaw.
Shout out sa aking operator. Dito ay ligwat-ligwat muna.
Bakit?
So ayan, nabukangkang na. Hinati ko na yung transmission mga kagrasa. Ayan na, nagkalat na yung dugo. So ayun, pagka magbaklas kayo mga kagrasa, uh, ingat-ingatan nyo rin para walang masirang pyesa. Uh, saka, uh, bago kayo magbaklas, eh, syempre, eh, titingnan nyo kung paano pang posisyon para pag nag-assemble uli, para hindi kayo magkakamali. Dahil uh, mahirap pagka nagkamali, uh, maraming masasayang. Sayang yung pagod, sayang yung mga pyesa kasi katulad ng mga gasket, masisira yan.
Wala.
So dito ay uh, nahati na siya.
Ay, bruha.
Pala ayaw matras ko
Ayan, oh, ito lang yung kailangan natin mabaklas para
Balik na rin kami ko.
makita natin ang salarin kung bakit ayaw mabante, ayaw nang tumakbo.
Packing. Packing.
So dito ay dinouble check kong maigi kung ano ba yung mga dapat nating ingatan at saka tinitingnan ko maigi kung paano natin ito ibalik.
Sa langis. Ito yung buksan natin. Tanggalin natin yan.
So ayan, kung gusto nyo, pwede nyong tandaan, picturean, para pag binalik is walang magkakamali.
So ayan, ito, napakasimple lang yung ano niya, yung, yung design. So dito, pulpot na natin yung housing ng ating transmission.
Wala, ganito lang.
Ayan. So ayan, ayan yung nandito sa loob yung ano, nandiyan sa loob yung ano niyan, uh, mga lining.
Oh.
So ang mga lining niyan mga kagrasa, parang ano yan, parang halintulad ng mga clutch ng mga motor. So ayan, nahulbot na yung gear, yung housing.
Kailangan natin i-arrange.
Uh, tatandaan nyo lang kung paano ang posisyon. Uh, basta lagi nyong isipin kung magbaklas kayo kung paano nyo ibabalik ng uh, hindi nagkakamali at saka uh, iwas backjob, dahil pag ayan
Sir, Brian.
Yan na yung lining call.
nag-backjob ka, sa dami ng ginawa mo, useless
Oh, ito. Kabilaan.
Parang sprocket pala ko, no?
lahat ng pagod mo kapag ka nagkamali ka ng isa. So kailangan uh, presence of mind.
Ito, may mga butas, oh.
So ito, makikita na natin kung ano ba talaga ang problema. Dito ay nagdududa pa ako kung talagang lining ba ang problema o uh, may iba pang cause ng bakit ayaw ng tumakbo. Ayan, uh, hulbot na natin yan.
Ayos yung lining, no? Parang motor lang din.
Ito, bumalik pa.
Ng ano, <laughs> lilit.
Ayan, kita ko rin sa wakas. Uh, hindi nagkamali yung ating hula. Hulaan din natin na uh, wala nang lining itong mga clutch disc natin. So ayan, yung mga clutch disc niyan, mga maliliit lang, parang
Oh, wala na nga talaga lining.
Nicole?
mga pangmotor.
Wala na nga talaga.
So ayan, oh.
Grabing kuskus, oh.
Ayan, oh, ubos na, oh.
So madali lang naman yan mga kagrasa.
Kumapit na nga eh.
Oh, wala na talaga, oh.
Tandaan nyo lang kung ano yung mga posisyon.
Nagdikit na.
Uh, o nakikita nyo sa kabila, para nang wala na talagang lining, puro ano na lang,
Sus.
Wala na, wala na, sira na talaga yan.
puro bakal. So ayan, double check, double check lahat.
Ubos talaga.
Uh, ayan yung mga pyesa na ating papalitan, yung lahat na yan mga kagrasa. Uh, bali walong plate, uh, kabilaan kasi yan, limang lining sa kabila pa sa porsyon ng ating ano, abante, tsaka yung paatras niyan mga kagrasa sa kabila.
Kailangan natin i-ano yan.
Yan, yung tinanggal ko na yung una, ayan yung paabante.
May lining pa ulit.
Ayan yung lining talaga. Ayan yung nasa bungad, ubos na.
Yan yung mga lining na yan na nilalabas ko, yan yung sa pagka umabante yung forklift.
Hindi, kabilaan yan. Isa nito, sa, sa papagitna to yung pinaka-plate niya.
So ayun, uh, tanggal na natin yung mga lining.
Ayan, oh, ito yung lining. So, ito, oh, wala na talaga, oh.
Uh, na anuhan na rin natin, uh, napatunayan na natin na tama yung hula ng bulang kristal.
Dapat ganito, kabilaan.
So ayan, wala na talagang lining.
Yan, arrange natin yan.
So ngayon, uh, babaklasin ko na naman yung kabila. Uh, abangan nyo pala yung pagbuo ko nito mga kagrasa dahil doon ko ipapaliwanag kung paano gumagana at saka uh, ano yung mga dapat yung tandaan.
Tapos meron pang plate isa dito. Yun na lang.
Ba't may spring call?
Abangan-abangan nyo yung ating part two nito dahil eh, papaliwanag ko dito kung paano siya gumagana tsaka ano yung mga sikreto dyan.
Kol, bakit may spring?
So yun mga kagrasa, uh, maraming salamat sa panonood. Uh, huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, hit the bell para updated kayo sa susunod kong video. So yun mga kagrasa, uh, sana meron kayong uh, nakikitang idea o makukuhang uh, basic, uh, tawag nito, basic mo moves.
Kabilaan pala lining.
Oh, kasi may atras siya, atras, abante.
Yan, wala, dahil wala tayong puller, dok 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 lang, tsaka kunting ingat. Uh, alam niyo naman tayo mga Pinoy, mga madiskarte.
Ay, di ba ito may balikan ha?
Wala nang ano yan, wala nang special tools yan. Basta kaya natin gawa ng paraan, gawa na natin ng paraan.
Ito sa kabila to.
Diba?
Main drive.
So yun, maraming salamat sa mga gustong magtanong. Uh, libre kayong mag-comment kung ano yung gusto niyo itanong mga kagrasa.
Ito, ito yung sa abante na lining, yan yung atras.
Alright. Ito, nakulbot na yung mga lining natin lahat. So, maraming maraming salamat sa suporta nyo. So, yung part two nito, abangan nyo dahil uh, papakita ko kung paano buuhin. Saka, siyempre, patatakbuhin na natin para, uh,
O, di ba? O, okay pa yung
Ayun yung paatras.
kumbaga, to see is to believe.
okay yung atras.
Makikita natin na yun lang ang dahilan. Alright.
Pero may ano na rin yan, may damage na rin yung atras na yan.
Thank you for watching mga kagrasa. God bless.
Buo pa oh.
Eh, ito yung atras.
Okay yung atras.
Atras, atras nga yan. Ito yung abante ito.
Eh, pudpud na rin pala.
Hindi pa, pwede pa to. Ay, hindi. Ibig sabihin, mas malala yung paabante.
Mas malala ito yung paabante.
Eh, palitin na talaga rin yung call. No?
Ay, natural lahat yan. So, yun. Hindi na natin palitan yun. Ito lang lining.
Ganito kasi yan.
Ito, yung cellphone mo, nagaganyan.
I-ano muna, i-post mo muna, puno.